Hello po mga kapatid ko sa pananampalataya. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang ating Panginoon Jesucristo. Siya ang hari. At sinasabi pa, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At ngayon, umpisa na po natin na makilala ang ating Panginoon Jesucristo bilang hari. At basahin natin dito sa Aklat ng Juan 18:36. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Ang kaharian ko ay wala rito sa mundo. Kung nandito ang kaharian ko, makikipaglaban sana ang mga tagasunod ko upang hindi ako madakip ng mga Hudyo. Pero tulad ng mga sinabi ko, ang kaharian ko ay wala rito." Meaning, mismo ang ating Panginoon Jesucristo, ano po, ang nagsasalita na siya'y hari. Pero ang kanyang paghahari ay hindi dito sa mundo, kundi saan po ba? Ay doon sa kanyang kaharian, doon sa langit. Malinaw po dito sa kanyang, mismo sa kanyang pananalita, na kung saan siya ay inuusig doon sa panahon ni Pilato. Kaya nung tinanong siya, kaya ito ang sagot niya. Ang kaharian ko ay wala rito sa mundo. Kung nandito ang kaharian ko, makikipaglaban sana ang mga tagasunod ko upang hindi ako madakip ng mga Hudyo. Ano po ang nagpadakip pa? Kapwa Hudyo niya. Ano po? Ang ating Panginoon Jesucristo kaya po nagkatawang tao sa descendant po ni Judah. At doon sa angkan ni Huda o mga Hudyo, yan po siya isinilang at na ipanganak sa pamagitan ng laman. At ni Maria na kung saan ay naging ina niya sa laman. At ngayon, ipagpatuloy pa natin na makilala ang ating Panginoon Jesucristo. Tuloy po natin sa verse 37. Sinabi ni Pilato, "Kung ganoon, isa kang hari." Sumagot si Jesus, "Tama ang sinabi mo na isa akong hari, at ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at naparito sa mundo ay upang ipahayag ang katotohanan. At ang lahat ng gustong makaalam ng katotohanan ay makikinig sa akin." Malinaw po, no, bilang hari, kailangan natin pakinggan ang kanyang mga aral at mga itinuturo at sundin natin yung kanyang pamaraan sapagkat siya ay isang hari. Malinaw po sa talatang ito, no, na kung saan yung makikinig ng katotohanan ay susundin natin yung kanyang pamamaraan. At ngayon po, para maintindihan pa natin, may mga talata pa na idinideklara niya sa kanyang sarili na siya'y anak ng Diyos, siya'y anak din ng hari. Basahin natin dito sa Salmo chapter 2 verse 7. Sinabi ng hari na hinirang ng Diyos, sasabihin ko ang sinabi sa akin ng Panginoon, ikaw ang anak ko, at ngayon ipapahayag ko na ako ang iyong ama. Mismo yung ama ang nagsabi na si Jesucristo ay isang hari.
Malinaw po na kung saan sa ating mga babasahin para makilala natin ang lubusan na ang ating Panginoon Kristo ay isang hari. So malinaw po, isang hari ang ating Panginoon Kristo, kaya kailangan natin sundin ang kanyang pamaraan at utos nang sa ganun hindi tayo maparusahan niya. At ngayon magpatuloy pa tayo sa pagkakilala sa ating Panginoon Kristo. Sa mga sulat naman ni Apostol Pablo, ganito ang kanyang mga ipinapahayag. Unang Timoteo chapter 6 verse 15. Sa takdang panahon, ihahayag siya ng dakila at makapangyarihang Diyos, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Nakita po ninyo, no? Na kung saan ang ating Panginoon Kristo ay idinideklara bilang isang hari. At balikan natin yung verse 14. Sundin mong mabuti ang mga inuutos sa iyo para walang masabi laban sa iyo. Gawin mo ito hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. Si Hesukristo po ay isang hari, ano po? At makilala natin, at sa pagbabalik po ng ating Panginoong Hesukristo, maghahari siya sa loob po ng 1,000 taon para pamahalaan ang mga tao na sumunod sa kanyang pamaraan at utos. At yung mga hindi susunod sa kanyang pamaraan at utos, doon mahatulan ng kaparusahan. Kaya malinaw po, ngayon pa lang kilalanin na natin na si Hesukristo ay isang hari. At ngayon, basahin pa rin natin itong Hebreo 1:8 sa mga sulat pa rin ni Apostol Pablo. Ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos, ng Dios Ama, tungkol sa kanyang anak. O Diyos, ang kaharian mo ay magpakailanman at ang paghahari mo'y makatuwiran. Kaya nga po ang kanyang paghahari, hindi lang dito sa lupa, maging doon sa kanyang kaharian, doon sa kalangitan. At ngayon paalamin pa natin sa mga sulat ni Mateo 27:37, naglagay sila ng karatula sa ulunan ni Jesus at ganito ang nakasulat na paratang laban sa kanya, ito si Jesus, ang hari ng mga Hudyo. Ngayon, naintindihan natin na kung saan yung kapwa Hudyo ni Jesus sapagkat galit sa kanya ang mga bagay na sinasabi ni Jesus ay pawang katotohanan. Sapagkat alam natin na mga Hudyong ito ay hindi na sumusunod sa pamamaraan at utos ng Diyos. At ngayon, pag sa kanyang pagbabalik at paghahari, ipapakita niya ang kanyang pagiging hari dito sa mga Hudyo. At alam din natin yung mga taong pumatay sa kanya ay bubuhayin muli para ipakita na mali yung kanilang ginawa. At ngayon pa, basahin pa natin dito sa Marcos 15:32. Bumaba ngayon mula sa krus ang Kristo, ang hari ng Israel, upang aming makita at paniwalaan. At tinutuya rin siya ng mga kasama niyang nakapako sa krus. Alam po ninyo, no? Hindi lang sa bansang Hudyo, maging sa bansang Israelita. Kasi po yung Israel ay ito po may 12 lipi. At yung Huda, isang lipi po yun. At yung 11 pang lipi na tinatawag na Israel, yun po yung 12 lipi.
So ngayon, pinapakita po sa bansang Israel na ang ating Panginoong Kristo ay makilala bilang hari. At ngayon, basahin din natin pa dito sa Apocalypse 19:15. Mula sa kanyang bibig ay lumalabas ang isang tabak na matalas upang sa pamamagitan nito'y tatagain niya ang mga bansa at sila'y kanyang paghaharian ng tungkod na bakal. At pag-uusigin niya mula sa episaan ng ubas ang bagsik ng puot ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yan po ay may paghatol sa mga taong hindi kikilala kay Kristo bilang hari, kaya meron tinatawag na paghatol sa mga taong matitigas ang ulo na ayaw kilalanin na si Jesucristo ay hari. At ngayon, basahin pa natin dito sa verse 16, at siya'y merong isang pangalang nakasulat sa kanyang damit at sa kanyang hita, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya dapat nating kilalanin si Jesucristo ay Hari at Panginoon ng mga Panginoon. Ulitin ko po, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Ang dapat nating makilala sa ating Panginoong Jesucristo. Sana sa araw na ito ay naintindihan po natin ang pagiging hari ng ating Panginoong Jesucristo. At hindi lang po sa pagiging hari niya, tatawagin din natin siya na Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. So ganun po natin kikilalanin ang ating Panginoong Jesucristo para po tayo makapaglingkod sa Kanya na may pusong matapat, naglilingkod na totoo. Kaya salamat po mga kapatid ko sa pananampalataya. Kung kayo po'y nagising sa katotohanan, please like and subscribe to our channel. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig dito lang po sa ating channel, God's Word ReadScriptures, hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Sa Diyos po ang papuri, pasalamat at pagsamba. To God be the glory. Amen.